Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ng Article eleven ninety-nine. This article na to, dinidiscuss ang tungkol sa alternative obligations. Ano nga ba ibig sabihin ng alternative obligation at anong pinagkaiba nito sa isang simple obligation? Ano nga ba? Ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article eleven ninety-nine. A person alternatively bound by different prestations shall completely perform one of them. The creditor cannot be compelled to receive part of one and part of another undertaking. So dito sa article na to, nagsisimula ang Section three. Yan. Ang Section three ay tungkol sa, uh, alternative obligations. Bago natin puntahan ang alternative obligation, meron kasi tayong kind of obligation according to the number of prestations. Kasi di ba, pag sinabi natin prestation, ito yung object ng obligation. Meron kasing mga obligation na maraming object ang kinabibilangan or maraming object ang, uh, pwedeng ibigay. Bukod sa isa, pwedeng itong isa, pwedeng itong isa. So, depende yan sa napag-usapan. So, kinds of obligation according to according to number of prestation. Okay, prestation again ay object of the obligation. Okay? Pag isa lang ang nire-require na ibigay, okay? Ang tawag natin doon, simple obligation. Only one object. Simple obligation. Okay? Yan, isa lang ang prestation. Only one prestation. Halimbawa, obligation to give a watch. Obligation to give a car. So, isa lang yung nire-require ni creditor from debtor na ibigay. Okay? So, that's simple obligation. Kapag naman, uh, two or more ang pwedeng ibigay, no? Ang tawag natin doon, compound obligation. Compound obligation. Ito ay isang uri ng obligation kung saan merong dalawa at higit pa na prestation. So, two or more prestations. Yan. Dito ngayon papasok si alternative obligation. Kasi itong compound obligation, meron pa siyang dalawang kind sa ilalim niya, no? Una, meron tayong tinatawag na conjunctive. Conjunctive obligation. Okay? Itong conjunctive, two or more, tapos lahat yon kailangan gawin. Two or more, and then all should be complied.
Halimbawa, I promise to give my ring and my watch to creditor. So, yung singsing tsaka yung relo, kailangan kong ibigay parehas yon. Ang tawag natin doon, conjunctive, conjunctive obligation. Dalawa o higit pa ang prestation ang nire-require na ibigay, tapos lahat yon dapat ibigay. Yung isa naman, distributive, distributive obligation. Yan. Distributive obligation. Ito naman, two or more ang prestation, pero only one is needed to comply. Only one is needed to comply. Yan. Halimbawa, I promise to give my ring or my watch. Okay? Sabi ko kay creditor, ibibigay ko yung singsing or yung relo. So, ibig sabihin, hindi parehas uh, kailangan ibigay. Isa lang dun sa dalawa. Okay? So, that's distributive. Kasi ang conjunctive, dalawang object, dalawa parehas ang ibibigay. Yung isa, dalawang object or higit pa, pero isa lang ang kailangan ibigay. Ngayon, dito sa distributive, may dalawa tayong klase. Alternative at saka facultative. Yan. So, ito ang pag-uusapan natin. Alternative. Yan. Ano bang ibig sabihin ng alternative obligation? Pag sinabing alternative obligation, uh, maraming prestation, pero isa lang ang kailangan para ma-comply yung obligation. Ito na nga yung distributive. Okay? Ayan. Several prestation. Okay? But only one is sufficient to extinguish the obligation. Ayan. Maraming object, pero isa lang, uh, enough na yon para ma-extinguish na yung obligation. Okay? Halimbawa, uh, si A, nangakong ibibigay, nangako magbibigay kay B ng one hundred thousand pesos o kaya naman laptop. Yan. So, alin man sa dalawa, no? So, para ma-comply niya yung obligation, either magbigay siya ng one hundred thousand or magbigay ng laptop. So, alin man sa dalawa. Pero, hindi pwedeng kalahati ng isa o kaya naman kalahati pa ng isa para lang maging para maging isa. Hindi pwedeng partial of one and partial of another. Ayun nakalagay dito. The creditor cannot be compelled to receive part of one and part of another. Para lang isang, maging isang buo, sasabihin ni debtor. Ganun din naman yan eh.
Bibigay ko yung partial nito at yung partial nito, magiging isang buo yan. Eh hindi ganun. Hindi mo, you cannot make pilit si creditor na tumanggap ng kalahati nito at kalahati nito. Kailangan isang buo nung isa or isang buo nung isa pa. Okay? Ayan. So halimbawa, si A magbibigay ng one hundred thousand o kaya naman ay uh, kung hindi laptop, sampung sako ng bigas. Yan. Hindi pwedeng five thousand nito, hindi pwedeng five sacks nito. Yan. Sasabihin ni A. Sasabihin ni A kay B, hindi ba mas pabor pa nga sa'yo yun? May limang libo ka na, may sako pa ng bigas. Hindi ganon. Unless pumayag si creditor. Pero kung hindi, hindi mo pwedeng pilitin si creditor na tanggapin yung kalahating bayad ng isang prestation at yung kalahati ay dun sa isang prestation. Kaya nakalagay dito, a person alternatively bound by different prestations shall completely perform one of them. Ibig sabihin, isa dun sa dalawa dapat kompletuhin niyang i-perform. So that is Article eleven ninety-nine talks about alternative obligation. Maraming prestation pero isa lang sufficient na para ma-extinguish. Pero yung isang yon dapat kumpleto niyang nagawa. Hindi pwedeng putol-putol. Okay? So dito nagtatapos yung ating Article eleven ninety-nine. I hope meron akong na-impart sa inyong bagong learning. Kung medyo nabilisan ka, ulitin mo yung lecture natin. I'm sure makukuha mo rin yan. So lagi kong sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!